Guys, good afternoon mga kariser. May ikot tayo dito sa may Mall of Asia, sa may S M X. Antay natin yung sakay natin mga kariser. Director ng Cardinal Tagle, Cardinal Health Tagle. Yan mga kariser. Habang nag-aantay, nagbablog tayo. At sa mga basher dyan, sa mga followers dyan, pakisuporta mo. Ako po ay si Racer Motovlog. At sa, sa mga basher po din, nagmamara-, nagmapasa-, nagpapasalamat din ako dahil sumusuporta din kayo sa akin kahit basher kayo. Ayan po mga karacer. Sa walang nag-, sa hindi nagko-comment dyan, maraming maraming salamat din po. At masuportahan niyo yung Facebook page ko, Facebook account ko, yung mga karacer, sa channel ko, Racer Motovlog. Ang like and share comments, follow. Mga karacer, andito tayo sa Mall of Asia, S M X. Ang sakay natin ay director. Yung mga karacer, habang nag-aantay tayo, umiikot tayo dito sa Mall of Asia. At sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Motovlog. Yan mga karacer, naantay ko yung sakay natin kasi uuwi na ng Biñan. Hatid natin doon sa Palma Real. Palma Real. Yan mga karacer, S M X. O, nag-text na. Yan mga karacer.
Ayan mga ka-racer, tapusin ko na yung vlog ko kahit maiksi lang. Ayan mga ka-racer. Wala pa. Wala pa, wala pa. Ayan mga ka-racer. Okay, follow, like, share, comments na lang. Ako po ay si Racer Motovlog. Up. Thank you. Mga followers dyan, sumusuporta sa akin, ay suportahan nyo yung channel ko. At please sending my star Facebook account ko. Yan mga ka-racer. Antay tayo ng pasahero mga ka-racer. Yan, stop na naman mga ka-racer. Mga ka-racer. Hoy. Oh. Ano? <laughs> Nangamuti na. <laughs> Nangamuti na. <laughs> Nangamuti na yung Volkswagen. Kakapin naman ako. Ay mga ka-racer. Sa mga followers ko dyan, thank you, you're watching. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin sa Racer Motovlog. Thank you, you're watching. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po.